Inulit na naman.
Halo, salam alaikum.
Malaikum masalam.
Kahalak aboy. Shlonak tayyib sakbarak.
Kagalang-galang po na Mr. Albertolina. Tang-ina mo kasi.
Oo.
Yung bagahe namin, tigil-tigilan mo.
Oo.
Putang ina, lalagyan mo pa ng tax.
Oo. Alam ba, 2 taon kami hindi nagmumura, pero dahil sa'yo, putang ina mo, naalala namin salita na yon.
Putang ina mo, tatamtaksahan kita pagmumukha mo.
Oo, may tax-tax ka pang nalalaman eh. Hindi mo nga alam ibig sabihin nun.
Alam ba natin?
Eh, hindi ko nga alam yung pangalan mong hayop ko eh. Tapos pinapatupad mo yon.
Ano ba pangalan? Ibartolina? Dapat yata sa'yo, Ibartolina eh.
Hindi ko alam. Naalala ko sa'yo nanay ko kasi Lina pangalan ng nanay ko, pero putang ina mo.
<laughs>
<laughs> Sila may papabagahe sila, ako wala. Pero putang ina mo naman. Yung papabagahe na lang bubuksan mo, kukunin mo. Eh putang ina mo, ikaw na lang mag-abroad, hayop ka. Okay nang ina mo ka? Itlog na lang kinakain nila rito, isang pirasong itlog pinagkakasya na sa loob ng isang linggo. May maipadala lang. Tapos bubuksan mo, kukunin mo. Abi, pukin ang ina mo ka.
Ultimo ang itlog, hindi na namin maiprito kasi walang pambili ng mantika. Lalagyan mo pa ng tax ang aming bagahe.
Putang ina mo.
Tanginang yan.
Oo, pukin ang ina mo ka. Pukin ang ina mo ka. Totoo lang.
Yun yung itlog, kahit ilalabo na lang, hindi na namin kan tinutubigan kasi sayang yung tubig.
Oo.
Isinasabay na sa kanin.
Oo.
Tanginang yan.
Minsan yung kanin, tinudukot na lang namin sa ibang lahi.
Huwag kang maingay, naririnig.
Pukin ang ina mo. Narinig ba? Putang ina mo, hayop na yan. Ang dami ko pa naman biniling ginto. Tapos itataksan mo lang. Eh, hindi ko na ipapadala. Hayop na yan.
Sinasabi ko sa'yo, yung padala namin. Pag yan, sintas na lang yung dumating sa sapatos. Putang ina, ibibigti ko sa'yo yun.
Tama yun. Ang ina mo, laki-laki ng sahod mo eh, pati yun eh. Hayop na yan.
Tang ina mo, dalawang box yun. Pag nakarating, isa lang. Putang ina mo, ikaw ang ibabox ko pag uwi ko.
Nakita ba yung mga video? Nakita ba yung mga picture? Mga pinagagawa nyo kalokohan? Okay nang ina nyo, bubuksan nyo tapos isisiraan nyo yung gamit, iba kukunin nyo.
Hindi kami nagpapasarap dito sa abroad, ha. Kala nyo, ha.
Tapos pagka hindi nabayaran yung tax nyo mapupunta, ay pukin ng ina.
Siguro!
Hayop na yan. Parang araw-araw Pasko sa inyo ah.
Parang tinatamad na kayo mag-abroad, ha. Magsunto ka na lang tayo dyan sa Pinas.
Wag, wag, wag. Masyadong bad yun. Utang na mag-arkila tayo ng suicide bomber. Patakbuhin natin doon sa opisina ng Department of Custom.
Oh, ano bang araw ngayon? Putang na, Friday. Friday ba ngayon?
Pukin ng ina niya.
Tanga na, sakto kung Friday ngayon. Diyan namin papupunta yung suicide bomber dito.
Oo, pukin ng ina mo. Hayop na yan.
Tang nang yan. Kung nasa Iraq lang tayo, bumili na kami ng bomba eh. Sinabi pabagay sa inyo, mautas na kayong hayop kayo.
Oo. Kami po yung nasa Saudi. Sila po, papabagahe, ako hindi. Pero ako nagagalit eh. Putang ina nyo eh.
Pasalamat kayo, gwapo kami. Putang ina kasi.
Laki na ng pinangit namin sa inyo mga pukin ng ina nyo.
Hindi sila nakakatulog dahil dun sa putang ng bagahe na gusto nila ipabagahe, pati ako nadadamay. Kwentuhan sila ng kwentuhan, di ako makatulog. Pukin ng ina nyo. Pati tuloy ako nagagalit na rin.
Putang ina mo.
Putang ina mo.
See?
Putang ina mo.
Oh.
Ha, pare.
Putang ina mo.
Ayan. Galing Nepal yan. Murahin mo.
Even Nepalese will become angry. Putang ina kasi.
Ha, pare. Mura pare.
Putang ina mo.
Ha. Kalam ka lang, putang ina Lina.
Putang ina Lina.
Ha, putang ina mo.
Bakit?
<laughs>
Alam mo. Mukha na.
Putang ina nyo. Putang ina nyo talaga.
Putang ina nyo, hintayin nyo kami makauwi dyan. Sino ba yung ini-endorse nyo? Hindi makakatikim ng boto sa amin. Tang ina nyo.
Oo, oh, iboto ko yung kapitan namin, papatakbuhin ko presidente yun.
Alam, minamalit nyo kaming OFW, putang ina ang dami namin. Tarantado kayo, baka mas marami pa kami sa tao dyan sa Pinas eh.
Hindi naman pre, grabe ka naman.
Hindi ba?
Oh.
<laughs>
Isang pamilya mo, ikaw lang nag-abroad, yun lang pamilya, dito na, sobrang grabe naman yun. Pero kasalanan talaga ni Bina yan eh. Ay, ni sino ba yun pre?
Sino? Ba't nakasali si Bilay?
Yung, eh, wala lang, sinali ko lang. Hindi ko kilala yung
Putang ina kayo tayo, hindi ba? <laughs>
<laughs> sino yung sinuno nila? Si Lina. Okay nang ina mong Lina ka? Hindi nga kita nakikita sa picture eh.
Ay, nakakalimutan ko lagi yung pangalan nun, pero naalala ko pag yung putang Ibartolina, yun.
Okay nang ina mo. Yun lang. Okay nang ina, nag-express lang kami ng feelings namin.
Putang ina, nawala yung gamit ko. Putang ina mo, kinuha mo yung gamit ko. Putang ina, hindi ko pa naibabagahe, nawala na agad.
Yung kabahay namin na ibang lahi, nawala yung plato. Alam mo, pinagbintangan, ikaw, Lina. Lina daw ang kumuha, Lina. Putang ina yan, pati ikaw na papagbintangan dito.
Nasaan na yung gantag ko? Putang ina mo ka, Alberto Lina, kinuha mo siguro.
<laughs>
Putang ina mo ka, hindi ko pa nga naipadala, kinukuha mo na agad. Tado.
Kinang ina mo ka, pati yung tsinelas nung karumate namin nawala. Putang ina, ikaw rin pinagbibintangan.
<coughs> Pati yung putang ina yung Egyptian, hindi nagbubuhos. Tangina yan.
Putang ina, pati yung
Kasalanan mo kasi kaya hindi siya nagbubuhos.
Puta, pati yung dinaw.
Kasi binubuksan mo yung bagahe naming mga OFW. Hindi nagbubuhos sa CR ngayon. Tang ina mo.
Pati yung nadamay mo. <laughs> Oh, yun lang. Okay nang ina mo ka.
Mhm.